Hello mga pare koy, welcome back na naman sa ating Anime Tagalog Talakayan. At syempre ngayon nga ay may panibago na naman tayong tatalakayin. At ito nga ang mga maangas o mga pangmalakasang underrated jutsu sa Naruto. Mga maaangas na teknik sa Naruto na hindi nga masyadong napagbigyan ng pansin ng karamihan sa atin. So ano-ano nga ba yung mga teknik o yung mga jutsu na ito? So tara guys, atin nang alamin. Umpisahan natin dito sa teknik ni Tsunade na tinatawag natin na Body Pathway Dearrangement. So ito nga ang technique na ito, isa ito sa high level medical ninjutsu ni Tsunade na pwede niya rin gamitin sa mga kalaban upang ito ay pinsalain. So bali ang mangyayari, ang gagawin dito ni Tsunade, yung chakrang ipang-aatake niya is i-convert niya sa electricity, at once na matamaan niya na ang target, yung electricity nun ay matatamaan nga yung nerve. At ang mangyayari naman is yung signal na gagawin ng utak sa katawan ay magbabago. So halimbawa, kapag yung utak mo ay gustong igalaw yung kaliwang kamay mo, eh ang mangyayari, ang gagalaw is yung kanang binti mo. Nasa madaling salita, yung mga function ng katawan mo ay nagkabali-baliktad. Kaya talagang kekembay ang katawan mo kapag nadali ka ng jutsu na ito. At ang kasunod nga dito sa ating listahan na isa pang underrated jutsu ay ito ngang Clone Great Explosion ni Uchiha Itachi. So unlike nga sa ibang ninja, para magawa nilang pasabugan ang kanilang mga kalaban, ay kinakailangan pa nga nilang gumamit ng mga explosive tags. Pero dito kay Itachi mga parekoy, gamit nga itong Clone Great Explosion niya, eh dito nga magagawa niyang gumamit ng isang clone na pwedeng sumabog sa kalaban. At ang mahirap pa nga dyan eh hindi naman ito basta-basta na sumasabog na lang. Kumbaga aakalain mo sa una na totoong Itachi nga talaga to kasi nga nakikipaglaban pa. Then katagalan, pag hindi mo agad napansin, eh bigla nga rin itong sasabog sa tabi mo. So kung tolonggis kang ninja, eh malamang dedo ka na agad. Tulad nga nitong ni Kurenai na kung hindi nga dahil kay Kakashi, eh malamang nadamay na siya sa pagsabog. So ayan nga ang Clone Great Explosion mga parekoy, na si Itachi nga lang din ang nakakagawa. Kaya imagine that no, kung mataas din ang chakra reserve ni Itachi, eh marahil na higit sa isa pa ang maaari niyang magawa na Clone Great Explosion. Kaya isipin nyo rin guys no, kung natutunan ni Naruto yung Clone Great Explosion, eh malamang siguro na hindi lang Rasengan ang pwede niyang gawin sa kanyang mga shadow clone. Na malamang yung mga shadow clone niya rin, eh gagawin niya rin mga sumasabog. At syempre ang isa pang underrated jutsu dito sa ating listahan ay ito ngang Blade of Wind na abilidad ni Baki. Baki ng Naruto mga parekoy. So ito ngang Blade of Wind eh nakita natin ginamit niya dito sa laban niya kay Hayate. Kinagabihan bago nga maganap ang Chunin exam. So dyan nga rin sa bakbakan na yan na matamaan nga ng katana ni Hayate itong si Baki, eh dyan na nga rin ito gumamit ng Blade of Wind at kinombo si Hayate ng sunod-sunod. So ayang ability na yan na Blade of Wind eh napaka-rare nga din yan mga parekoy. Dahil para siyang isang klase ng medium size na shuriken na hindi nakikita. Kasi ano siya eh, gawa sa hangin. Purong hangin talaga siya. Unlike sa Rasen Shuriken ni Naruto, eh nahaluan nga ito ng Rasengan. Kaya pag binato ito sa kalaban ay makita pa nga rin. Pero mas malakas nga lang ang damage ng impact ng Rasen Shuriken. Kaya lang sa kabilang banda, ang advantage naman nitong Blade of Wind, bukod sa mahirap ito makita at bukod sa hindi naman ganun kalakas ang damage kumpara sa Rasen Shuriken, eh kaya naman nitong Blade of Wind na pumunit o humiwa ng paunti-unti sa kalaban. At ang kasunod naman sa ating listahan na isa pang underrated jutsu dito sa Naruto ay ito ang Dust Release Detachment of the Primitive World Technique o ang tinatawag natin na Jinton Genkai Hakuri no Jutsu. So isa nga ito sa mga jutsu ni Onoki na kapag nadali ka nga eh malamang pulbos ka na boy. The word itself, dust, dahil nga magiging abo ka pag nadali ka talaga. Nasa sobrang tindi nga ng epekto ng technique na ito, eh nakita naman natin guys na from Susanoo eh napilitan nga na mag-perfect Susanoo si Madara. Kaya napakaangas nga din ng technique na to, no? Napili nga lang din ang mga ninja o karakter na nakakagawa. At dito naman sa ating kasunod na isa pang underrated jutsu ay ito ngang Gengetsu Steaming Danger Tyranny Clone. So heto nga mga pare ko, you know, itong jutsu na ito ay may kadugaan nga. So bali nga itong technique na ito ay isang clone ni Gengetsu na made o gawa sa langis at tubig. Na ito ngang clone na to na once na kumilos na siya at inatake niya na ang mga kalaban, eh doon na nga rin mag-uumpisang uminit yung katawan niya na made by oil at water. At habang nangyayari yon eh mag-e-expand nga o lalaki lalo ang katawan niya. At pag sobrang init na nito, eh doon na nga ito sasabog. At sa gayong bagay, eh napakalaking pinsala nga malilikha nito na sapat nga upang pumatay o pumaslang ng maraming ninja. Then after niyang sumabog, eh babalik nga ito sa original size niya at mag-uumpisa na namang umatake sa mga ninja hanggang sa uminit na naman siya ng uminit at lumaki ng lumaki at sasabog na naman. Then repeat, ganun na naman ang mangyari. So ang duga nga ng technique na to mga pare koy. So ayan nga ang madugang jutsu nitong ni Second Mizukage na si Gengetsu Hozuki na tinatawag natin Gengetsu Steaming Danger Tyranny Clone. Danger talaga mga sir. And here we go sa kasunod sa ating listahan na underrated jutsu ay ito ngang Uzumaki Adamantine Chains. Yes mga sir, pamilyar na ang karamihan sa atin dito. Pero yun nga no, paano siya naging underrated? Papaano siya naging underrated jutsu no? So ganito guys, bukod kasi sa sealing chain itong kadenang ito, eh ang marahil pa kasi dito na hindi napansin ng karamihan sa atin is yung bagay na itong ang adamantine chain is kaya ngang pigilan ang paggamit ng chakra ng sino mang mga kadena nito. So alam ko guys ano, karamihan sa atin iniisip na itong adamantine chain eh parang pang-seal lang sa mga video no, na hindi nga basta ganun-ganun lang yun mga pare koy. Dahil kung mapapansin ninyo, isang halimbawa dyan yung si Kurama nang mailabas ito sa katawan ni Kushina. Kung mapapansin niyo mga pare koy, nang makadenahan siya ng adamantine chain, eh hindi nga ito makagamit ng kanyang chakra. Dahil kung nakagamit si Kurama ng chakra niya dyan, eh malamang tumira na yan ng Tail Beast Bomb. So bakit kaya ganun? Kasi dahil yun sa ang adamantine chain na to ay may kakayanan din na pumigil ng chakra. Chakra na makakadenahan nito. Na yun nga rin ang isa sa dahilan kung bakit nga inubos ang angkan ng Uzumaki.
Dahil nga sa mga kinatatakutan nito na mga sealing jutsu. At kasama nga dyan itong adamantine chain. Na I guess kung umiiral nga ito sa Boruto eh, kaya nitong pigilan yung mga malalakas na kalaban eh. Na marahil na ayun siguro ang dahilan kung bakit nagtira ang author ng isang pure Uzumaki, which is si Uzumaki Karin, na baka marahil magkaroon siya ng malaking role sa Boruto time skip. But anyway, yan nga guys, ang isa sa mga underrated jutsu dito, ang Uzumaki Adamantine Chains. At syempre heto na ang isa pang underrated jutsu dito mga pare koy. Walang iba kundi ito ang Venomous Beetle Technique o Rinkaichu na abilidad nga nitong ni Torune Aburame. So base nga sa nakita natin guys no, mahawakan ko lang o madikitan ka lang neto, eh awit talaga sir, G G ka talaga dito. Dahil nga ang gamit dito ni Torune is yung mga nano insects niya. Yung mga insekto niyang pagkaliit-liit, sobrang liit talaga. Na once na makadikit lang sa balat mo yung mga insekto na yan, eh ang mangyayari eh unti-unti niyang sisirain yung mga cells mo sa katawan. Na kahit bahagya ka palang nadikitan nito, eh makakaramdam ka na nga agad ng sobrang sakit na para mawala o matigil nga din ito, eh si Torune nga lang din ang kinakailangan na siyang makakapag-utos sa mga insektong ito na tumigil at bumalik sa kanya. So parang Amaterasu lang din ni Sasuke no? Gamit ang Kagutsuchi ni Sasuke, eh nagagawa niyang utusan ng kanyang itim na apoy na Amaterasu. So ayun nga mga sir no, napaka-rare din ng ability nitong ni Torune na yung kanyang mga nano insects na kumakain o sumisira ng cells ng tao na siya nga lang din ang pwedeng makakontrol sa mga insektong ito. So isa nga yan sa mga underrated jutsu dito mga pare koy, Rinkaichu, Venomous Beetle Technique. At syempre, ang isa pa sa ating listahan na isang underrated jutsu ay ito ngang tinatawag natin na ephemeral, na isa nga sa napakaangas na genjutsu ni Uchiha Itachi. So nakita naman natin no guys na ginamit niya kay Naruto, di ba? At ito yung genjutsu na sa pamamagitan ng isang daliri ni Itachi, eh magagawa ka na nga neto na mahuli o ma-under sa kanyang genjutsu. Pare koy, isang daliri lang yan. Laglag ka na sa genjutsu. Isang daliri lang yan pero ganyan na agad yung epekto. So ito ngang ephemeral no, ito yung genjutsu ni Itachi na maglalabas ng sari-sari mukha sa katawan ng kanyang target na yung mga mukhang yon is yung mga malalapit sa kanyang buhay. At yung mga karakter na nagsilabasan sa katawan niya is magsasalita yon ng mga bagay na kontra sa kanya na para torturin ito psychologically. So ganun nga katindi itong ephemeral ni Itachi mga pare koy. Kahit hindi ka na tumingin sa mata ni Itachi, gamit lang ang isang daliri niya, eh mahuli ka niya sa genjutsu gamit ang teknik na ito. At ang kasunod sa ating listahan na isa pang underrated jutsu mga sir, ay ito nga hydrification technique ng Hozuki Clan. So itong jutsu na to no, isa din sa mga napakaangas na abilidad ng Hozuki Clan. Dahil nga sa pamamagitan ng ability na to, eh nagagawa nga nilang gawing tubig ang kanilang katawan. Na komplikado nga rin labanan itong mga nilalang na to mga pare no, kasi pag inatake mo sila eh nagiging tubig lang din. So isa nga yan sa mga underrated jutsu dito sa Naruto mga pare koy, hydrification technique. And here we go, ang kasunod na underrated jutsu dito mga sir, Ang teknik na nagawang ipitin ang Ten Tails ay ito ngang tinatawag natin na Earth Release Sandwich Technique. So kung kay Malupiton ay may burger ka sa akin, eh dito naman sa Naruto guys, eh sandwich ka sa akin. So isa nga rin ito sa mga underrated jutsu dito mga pare ko yun, no? Itong Doton Sando no Jutsu. Na tanging ito nga lang si Kitsuchi ang nakagawa niyan na inipit ang Ten Tails para hindi ito makagalaw ng maayos. Kitsuchi lang sa kalam mga sir. So hindi lang niya isang beses nagawa yan ha. Nagumpisa niya nang gamitin yan dun pa lang sa Gedomazo. Then yung maging Ten Tails na mismo ito, eh ginamit niya na naman itong technique na to para mapigilan ang Ten Tails sa paggalaw at makaporma ang Shinobi Alliance. So napakalaki nga rin ng tulong nitong technique na to, no? Earth Release Sandwich Technique. Sandwich ka sa akin, sir. Anyway, mga pare koy, ang kasunod nga dito sa ating listahan na isa pang underrated jutsu ay ito ngang C four Karura ni Deidara. Yes mga sir, napaka-underrated ng jutsu na to. Dahil nga ito yung technique ni Deidara na yung kanyang mga bomba ay magiging sobrang liit. Nasa sobrang liit nito ay halos hindi mo na nga ito makita at once na kumalat na ito sa hangin at ito ay iyong nalanghap na yung sobrang liliit na bomba na yon ay papasok yun sa cells mo at ang mangyayari ay doon yun sa sabog na magre-resulta ito na yung itsura ng katawan mo ay parang abo na unti-unting naglalaho. So napaka-underrated nga nitong C four mga pare koy. Yes, tama naman yon na marami pang jutsu na magaganda si Deidara. Pero sa lahat kasi ng sining ni Deidara na mga bomba, eh ito ngang C four Karura ang pinakamaangas at pinakamalupit. Kasi unlike sa ibang bomba ni Deidara, eh yun guys, magagawa mo pang makita. Pero dito sa C four Karura, nako po, ang hirap na ito. Kung wala kang dojutsu na Sharingan, eh mahihirapan ka makita ito at mahuli. Kasi sobrang liit ng mga bomba nito mga pare. So kung may nano insect si Torune ng Aburame clan, eh dito naman kay Deidara, eh may tinatawag tayo na nano bomb or microscopic bomb mga pare koy. Pero hindi pa nga rin sapat ang Sharingan dito dahil nga kahit nakita mo ito, eh magagawa pa rin nitong makapasok sa katawan mo once na malanghap mo siya. Na hindi mo nga rin talaga maiiwasan na hindi malanghap dahil nga halos ito ay nagkakalat lang din sa mga hangin. Na ang tanging paraan nga lang para makaligtas ka dito is yung dapat na kuryentehin mo yung buong katawan mo para tumigil o hindi sumabog yung mga bombang nalanghap mo. So ganyan nga kaangas itong C four Karura ni Deidara mga pare koy. Ang sining ko ay sumasabog! And here we go, ang kasunod na underrated jutsu dito mga sir. Itong Demonic Flute Phantom Sound Chains na isang genjutsu ni Tayuya. So heto mga pare ko'y napakaangas ng genjutsu na to. Bali nga una itong ginamit ni Tayuya dun sa laban niya kay Shikamaru. Na kung mapapansin nyo pa nga yung itsura dito ng genjutsu ni Tayuya ay may pagkakahalin tulad doon sa Tsukuyomi ni Itachi na naging kulay pula din yung kabaligaran nito. At syempre pagdating naman sa Shinobi War ay ginamit nga ni Kabuto itong si Tayuya laban dito kay Sasuke at Itachi.
Guys, nakita naman natin, walang palag sila Itachi at Sasuke dito sa genjutsu ni Tayuya, na ang paraan nga lang na nagawa nila para makatakas sa genjutsu na to is yung gumamit din sila ng genjutsu sa isa't isa para putulin yung mga ahas na nakapalibot sa katawan nila. So ganun nga kaangas itong genjutsu ni Tayuya mga pare. Guys, take note, iba ito sa genjutsu nila Itachi. May similarity lang din sa itsura na nagiging kulay red yung kapaligiran. Yung Tsukuyomi kasi ni Itachi ay visual genjutsu yon. Pero itong kay Tayuya, isa itong klase ng sound genjutsu. But take note guys, ibang case din kasi yung kay Tayuya dito. Si Kabuto na kasi ang kumontrol sa kanya at naka-sage mode pa si Kabuto. Kaya ang nangyari, yung ability ni Tayuya na genjutsu eh lumakas pa nga o nag-enhance. Unlike dito sa Tayuya na lumaban kay Shikamaru, eh dahil nga tolongis din itong si Tayuya, eh nautakan patuloy siya ni Shikamaru at nagawa nitong makawala sa genjutsu. Kaya it means to say din na nakadepende rin sa user kung gaano kagaling ito sa paggamit ng technique na ito. Kaya nung si Kabuto na ang kumontrol dito kay Tayuya at nang ma-enhance pa ito gamit ang Sage Mode, eh doon nga mas lalong lumakas o umangas yung ability na to. Kaya lubhang nahirapan din sila Itachi at Sasuke na makawala sa genjutsu dito. So ayan nga mga pare koy ang Demonic Flute Phantom Sound Chains. And here we go mga sir, nandito na tayo sa last three ng ating listahan ng mga underrated jutsu sa Naruto. So papasukin na nga natin itong Absorption Soul Technique ng Human Path sa Six Path of Pain. So heto guys, napaka-underrated din itong ability na to. Imagine that, nagagawa niyang kunin yung kaluluwa ng kanyang target. Tamang hawak lang sa uluhan ng kanyang target na parang magbabasbas lang. Tapos konting hila, eh dyan na nga niya makuha yung kaluluwa nito. So bali same lang din naman yan dun sa Nagato version dahil nga yun naman talaga yung totoong katawan niya. Kaya basically yung Nagato eh nagagawa rin yung ability na to na makapag-absorb ng kaluluwa. Katulad nga sa nangyari dito kila Naruto at Killer Bee mga pare, no? Nasa lahat nga ng user ng Rinnegan na nakita natin sa Naruto series, si Nagato nga lang ang kaisa-isahang ninja na kayang gumawa nito. Absorption Soul Technique. So napakaangas nga talaga ng jutsu na yan mga pare ko, no? And here we go sa ating last two. Itong Sage Art Storm Release Light Fang. So heto mga pare ko, no? Ito yung jutsu na ginamit ni Madara nung inatake niya ang Six Path Naruto. Isa itong klase ng Storm Release na combination with Six Path Senjutsu. Nasa sobrang angas nga ng jutsu na ito, eh nagawa nga nitong hiwain ang Gudodama ni Naruto. So napakatikas nga, di ba? Nagawang hiwain yung Truth-Seeking Orb. Boy, saan ka makakakita nun? Doon pa nga lang sa pagwasak sa Truth-Seeking Orb, eh napakahirap na eh. So di ba kinailangan pa yung eight gates ni Guy para mawasak yung Truth-Seeking Orb. Pero pagdating dito sa ginawa ni Madara, eh nakita naman natin guys na walang kahirap-hirap na nahiwa lang ito. At bukod dyan, ay ang jutsu na yan ay imposible nga daw na mailagan dahil nga daw ito ay may bilis na gaya ng bilis ng liwanag o speed of light. Maliban na nga lang kung nagtataglay ka rin ng six Path Senjutsu tulad ni Naruto. Dahil kapag meron kang six Path Senjutsu, eh mabilis mo itong mararamdaman at makakapag-react ka agad upang maiwasan ang ataking ito. Sage Art Storm Release Light Fang.
And here we go mga sir! Ang huling underrated jutsu dito sa ating listahan ay ito ngang Harem Jutsu ni Naruto. So ito mga pare ko yun, no, para sa akin, ito na yung pinaka-underrated jutsu sa buong balat ng lupa ng Naruto. Kasi imagine nyo naman mga pare ko, itong technique na ito, eh bata pa lang si Naruto, eh nakapagpataob na siya ng mga matataas na ninja sa kanya. So isang halimbawa ngayon kay Sir Ebisu, di ba? Na kesyo bibasikin niya nga lang daw si Naruto dahil isang bata lang naman daw ito. Pero nang gumamit nga at naglabas nga si Naruto ng Kage Bunshin times two times two at transform ito sa mga babaeng walang saplot, eh dun nga guys, nakita naman natin taob o tiklop itong si Sir Ebisu. At syempre naging kasakasama na nga ni Konohamaru itong si Naruto. Eh syempre guys, basically ma-adapt nga rin ni Konohamaru yung mga kalokohang pinagagagawa ni Naruto. Kaya yung technique na yan eh natutunan na nga rin ni Konohamaru. Isang mapanuksong palit anyo. At syempre guys, hindi natin makakalimutan na ginamit nga rin ito ni Naruto doon sa laban nila kay Kaguya. So bali ang nangyari ay nireverse lang ni Naruto yung technique na ito, Reverse Harem Jutsu. Na imbes na magtatransform si Naruto sa magagandang babae, eh dito naman sa Reverse Harem eh magtatransform si Naruto sa magagandang lalaki. Na sa sobrang pogi o sobrang gwapo nga ng mga lalaking to, eh pati nga ang Mother of Chakra na si Kaguya ay hindi nagawang makaligtas. Talagang napatitig siya mga pare koy. So ganun nga katindi itong Harem Jutsu ni Naruto mga sir, na miski nga malalakas na ninja o kalaban eh hindi nga nagawang makaligtas. At ayun nga guys, ang ating talakayan for today's video. At syempre tulad ng madalas kong sinasabi, kung may kulang o may mali ako nasabi sa ating video ngayon dito, eh please guys, pa-comment na lang dyan sa ating comment section below para malaman ko rin kung ano-ano nga ba yung mga bagay na yon. Or kung may naiisip pa kayo ng mga iba pang underrated jutsu sa Naruto, eh paki-comment na lang din dyan sa ating comment section below para makita natin ano-ano nga ba yung mga jutsu na yon. Hanggang dito na muna tayo guys at maraming salamat sa inyong panonood. Sana'y nag-enjoy kayo. Palagi kayong mag-iingat. Hanggang dito, Anime Tagalog Talakayan nagpapaalam.